Hello mga Mars, for today's video mga Mars, magulay dahil tag malunggay mga Mars, no, kay matagal na tayo hindi nagulay mga Mars, palagi na lang ang ulam natin karne kasi maraming mga pagkain mga Mars, maraming mga may birthday, may nagbibigay sa atin ng mga pagkain. At ngayon mga Mars, mga tatlong araw na siguro palagi na lang tayong nagkakarne. So ngayon, nagugulay na ako mga Mars. Nilagyan ko ng kalabasa ang aking isda mga Mars kasi nagugutom ako ng isda mga Mars. Nakabili tayo kahapon ng isda mga Mars, nasuroy dito sa amin mga Mars. So ngayon mga Mars, lagyan ko rin ng pitsay mga Mars oh. Ito mga Mars, tayo, itong kamunggay, tanim ko lang din sa bakuran ko mga Mars, may tanim ako diyan. So nilagyan din ko ng kalabasa mga Mars, no. Then meron din akong okra mga isa ka buok mga Mars. So nilagay ko rin mga Mars. So ngayon mga Mars, ang vlog natin ngayon, magtagalog ako mga Mars kasi meron naman tayong mga audience na mga Tagalog mga Mars. Kaya magtatagalog tayo ngayon. <laughs> Paita ning Tagalog. <laughs> Pait kayo ning Tagalog mga Mars kay murag magkahirap-hirap ta sa pagkuan Tagalog. So kayo mga Mars, anong ulam niyo dyan mga Mars? Paki-comment na sa comment section mga Mars kung anong kuan ulam mga Mars. So kahit ano na lang ang isasubak natin sa ating gulay mga Mars kasi para lang may maisusubak natin mga Mars. Yun mga Mars, may isda na ako doong nakasalang mga Mars at saka ito na lang ang hihintayin kong matapos itong mga Mars para ilulunod ko na itong mga kuan mga Mars. So itong pitsay siguro ko mga Mars, iuuna ko itong ilunod para yung isda kasi madali lang man itong makuan, mahumok yung isda. Yung palak lang siguro ani mga Mars ug kani okra. Sige mga Mars. So yan mga Mars no, meron na tayo diyang is kuan mga Mars. May isda na tayo diyan nalulunod, tapos itong okra at saka kuan ang ating isasahog mga Mars. Yan na. Kunti lang ang lulutuin ko mga Mars kasi tatlo lang naman kami. Yung anak ko, sabaw lang man ang kakainin. So habang sinasalang natin yung Mars, pabayaan muna natin dyan. Okay mga Mars, dito mga Mars, magpatuloy tayo sa ating paghahagpat ng ating kamunggay mga Mars para pagka taod-taod dito mga Mars, ato na itong ilulunod na natin itong kamunggay mga Mars.
Kayo mga Mars, anong ulam niyo dyan mga Mars? Basta iba't ibang klaseng gulay lang sinasahog ko sa ako ang mo tinula, di man siguro na tinula mga Mars, kay og tinula kay kuan na may butang. Ay, Tagalog pala tayo. <laughs> Ayoko ito yung kuan mga Mars o isasali kasi parang nagkulubot-kulubot ang kanyang kuan, baka may virus yan. <laughs> Ah, bahala na ito mga Mars. Itong mga maliliit mga Mars oh. Tanda na kasi yung kuan ko mga Mars, kamunggay ko mga Mars, kaya pangit na ang kanyang dahon. Hindi ko na napulungan yung sanga. Kaya ang kanyang mga kuan ay pangit na. Okay, huhugasan na natin ito mga Mars. Ayan mga Mars, no? Luto na siguro ito mga Mars. Itong kalabasa mga Mars, ato ating pijaton mga Mars, kay parang murag lami ba tanawon kay ba mga creamy ito. Gamay magsabaw mga Mars ay. Medyo maparat mga Mars, so lagyan natin ng sabaw. Kasi maparat siya. Yan, ilalagay na natin yan mga Mars. At saka ilulunod na natin tong kamunggay at saka pichay. Madali lang man tong maluto tong pitsay at saka kuan mga Mars kasi dahon lang man ito mga Mars. So yan lang ang ating ito mga Mars, may isda akong nabili mga Mars oh, kaninang umaga. So ito yung anong unsay ngalan ng isda mga Mars eh. Basta kay isda na siya. Nilagyan ko ng 5 piraso mga Mars. Dalawa akin, dalawa sa asawa ko, sabaw sa akong anak at saka isang isda. <laughs> Lakasan natin mga Mars para sa maluto na ito mga Mars. So napakaganda ang sabaw niya mga Mars oh. Yan. Meron din itong tanglad ay mga Mars nilagay kasi may tanim tayo doon sa tubangan nga kamunggay. Okay mga Mars, ilang minuto na lang, luto na. Okay na to. Bye-bye!